Happy to let you know you make me glow. I feel so good, it's true. So glad that I have you. You love me so. Now all is bright, I'll always thank you for the glow and thank you for the joy. Thank you for the love you give to me. I'm glowing, glowing inside with your love shining through. Thank you for everything you do. I'm glowing inside because
Pwede po magtanong, sino po si Ma'am Anastasia Alea po?
Ma! Mama!
Naghanap sa'yo din eh.
Naghahanap sa'yo din eh! May naghahanap.
Kayo po si Ma'am Anastasia Alea po? Opo. Ma'am, familiar ga po kayo dun sa loan na inopen niyo po?
Anong loan po?
Loan po. Sa online po, mayroon po kayong finill-upan?
<laughs> Ay, ate, ako hindi marunong gumayan diyan.
Ay, hindi ga po. Ay, sino po si Anastasia Kayo po yung nag-fill up nun, ma'am.
Ako po.
Tas nilagay niyo po yung address na
Ay, hindi po, hindi. Hindi ko po maaakin yan.
dito po sa ano, Pagkilatan.
At ako hindi marunong sa gayon. Ang alam ko lang ay mag-Facebook, mag-like, yun lang.
Ah. Oo. Need po kasi na sana ma'am ng, bayaran yung loan na yun.
Nako, bahala ka.
<laughs> Oo. <laughs>
Opo, ma'am.
Patay ka ngayon.
Ay, kung kinuha ko, ay babayaran ko.
Ano kinuha mo?
Ay, wala naman akong kinukuha.
Mhm. Check niyo na lang ma'am yung ano, yung policy po doon.
Basa-basa na pindot na pindot.
<laughs> Ay, nako, hindi.
Opo. Check niyo na lang ma'am yung policy dun po para ma-check niyo po na sa inyo po talaga yung nakapangalan.
Ay, hindi ko marunong.
Anastasia Alea, Anastasia Alea ko po.
Opo, opo.
Oh, oh, ay, nako.
Ay, ako walang inuutang na gayon. Hindi ako hindi.
Baka may napipindot ka sa cellphone.
Yung mama lagi pinakikita niyo sa akin.
Hmm.
<laughs> Ano yun?
I-check nyo mama doon.
Posibilidad yun. At ako hindi marunong umutang.
May loan.
Mhm.
Ha, yung mga cellphone.
Paano po yun, ma'am?
Yung itago na utang.
<laughs> Nasa doon, sa...
Check nyo mama doon.
Paano yun ma'am, due date na din po kasi yung loan na yun. Kailangan niyo na din po siyang mabayaran.
Ay, hindi ko man alam yun eh.
Eh, hindi ga po kayo si Ma'am Anastasia?
Ay, ako si Ma'am Anastasia. Ang utang ko lamang talaga ay sa card.
Alea.
Babago pa, hindi pa nababa, hindi pa nagpapamulang bayaran. Doon ako nasalig, ang kinukuha ko yung mga beneficiary.
Ah.
Yun lang.
Sino mga co-maker, ginaya ni Anastasia.
<laughs> Wala naman akong alam na utang. Tsaka hindi ako marunong
Nako, ay,
Ay, tingnan nyo mama doon sa ano.
kumuha sa mga online.
kailangan mo na ang bayadan.
Sa mga online-online, hindi ako marunong doon.
Ah, Ah, baka napipindot ni Lablab.
Hapalayan niya ay. Anastasia, nakahabla sa barangay.
<laughs>
Birthday na birthday.
Birthday na birthday sa barangay hall.
Oo. Pagkatao ko na hindi pa ako marunong sa gayaan.
Ay siya, sige ma'am, di check niyo na lang po. Kung hindi man po sa inyo yon. Kung hindi man po kayo yon, edi i-disregard po natin. Ang maganda po ay mapakita po muna namin sa inyo yung policy.
Ay, ako pinawisan sa iyo eh. <laughs> Ay, ako naman nga hindi sanay sa gayon. At saka hindi ako marunong umutang sa gayon.
Oho. Ay, ba't gaho kayo fill up ng fill up sa online? Hindi po.
Hindi nga ako nagagayon at wala akong alam doon.
Ah, ay siya, baka mali po amin napuntahan.
Utangan.
Baka po may kapangalan ninyo dito.
Ay, ako
Meron.
Wala nga, nag-iisa lang yung masamang pangalan.
lang. Anastasia Alea.
Ay siya, sa inyo nga yun, ma'am.
Anastasia, hindi ako maano yung...
Surprise! It's a prank po! Joke lang po, wala po.
Akala ko ako may utang ako, hindi ko alam.
Dini po kayo sa harap, ma'am. Ayan, hilahin ko lang po ito. Hilahin niyo po ito para makita niyo po yung munting sorpresa.
Alin?
Sige, ma'am, hilahin niyo po.
Ano ba ito? Eh.
Wow! Hindi pa po yan. Meron pa po kaming surprise sa inyo. Actually, ma'am, hindi wala po kayong babayaran na 25,000. Sa katunayan po, kayo po ang makaka-receive ng 25,000 pesos. Actually, medyo labis po yan, ma'am. <laughs> Ay, yung cake po, pwede niyo pong ilagay dito. Sige po.
Oo. Alright.
In, ma'am, alam niyo po kung kanino po galing? Wala po kayong idea kung kanino galing.
Baka sa akin tatlong anak naman.
Ayan, may babasahin po ako message sa inyo. Ah, kinig na lang po kayo, mama na po. Happy birthday, mama ko! Dati, pinapangarap ko lang na magawa ito para sa inyo. At paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko na soon, magagawa ko din ang mga ganitong bagay para sa inyo. At ngayon, ito na. Kahit papaano ay kaya na. Sana napasaya ko kayo dito. Wala na po akong ibang hinihiling pa kundi ang magkaroon kayo ng maayos na kalusugan. Kayong dalawa ng tatay at sumapit pa ang napakadaming kaarawan para sa inyo. Salamat po sa tiwala, sa pagmamahal at sa suporta. Napakadaming bagay ang pinagpapasalamat ko sa Panginoon, lalo na sa part na kayo ang magulang ko. <laughs> Wala man po ako dyan sa tabi nyo ngayon, asahan nyong sobrang saya ko kasi kahit malayo ako, alam kong napapasaya ko kayo. Sa totoo lang, wala pa yan sa katiting ng lahat ng nagawa nyo para sa amin. Itinatak ko po noon sa sarili ko na babawi ako kapag kayang-kaya ko na.
May mga times na nasa isip ko lang ang gusto kong gawin kapag kaarawan nyo pero di ko magawa kasi walang pera. Sobrang saya lang ng puso ko na ngayon, binigyan ako ng pagkakataon ni Lord na magawa ang bagay na inaasam ko para sa inyo kahit pautay-utay pa lang. Ako po'y nag-iingat palagi dito at gagawin ang lahat para sa inyo. Basta, para sa akin, alagaan niyo lagi ang sarili. Huwag mga sutil. At nandito lang ang inyong bunso para sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo at miss na miss na. Once again, happy, happy birthday, Mama! May God always guide you at all times. I-enjoy mo lang ang araw mong ito, Mama ko. I love you. Mwah! Makakabili ka na ng cellphone na dalawa. Ang speaker. <laughs> Ha ha ha! Happy birthday din, Tita Celia! May palabis ako sa bouquet. May palabis ako sa bouquet ng mama na isa sa inyo. Ang isa dyan. <laughs> Hehe, ayon. Galing po sa inyong anak. Na nasaan po? Nasaan po ang inyong mahal na anak na iyon?
Nasa
Ayan,
<laughs> Sa
Australia.
nandito po.
Australia.
Baka mapicturan din po.
<laughs> Ayan. Sana po ay naramdaman niyo po ang pagmamahal today. At presence ni Ma'am po all the way from Australia pa. Meron po kayong message sa kanya? Ano po ang gusto niyong sabihin kay Ma'am po?
Maraming maraming salamat sa aking mga anak. At ako pinasaya, ay ang dami na rin. <laughs> Mahal na mahal ko kayo.
<laughs> Happy, happy birthday po, ma'am! As we celebrate po your birthday, kayo po ay may cake galing din po sa inyong ibang anak naman siguro po. Ano po?
Oo. Ano po dalawa, tatatlo.
Ayan. Opo. Kung magwi-wish po kayo bago po kayo mag-blow ng candle, ano po ang inyong wish?
Sana naman po ay matupad ang aming mga pangarap at sana po ay hindi lang garto, makausad-usad pa nang sa ganun po ay makamit namin ang aming mga hinahangad sa buhay.
Yes!
Kami nag-outing din.
Ayan. Kantahan po natin si ma'am ng happy birthday!
1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy Yan ma'am, kung may inner wish po kayo, pwede po kayo mag-wish. And blow na po your candle. Ayan, make a wish po. Meron pa po kayo mahihiling pa?
Sana kami ay <laughs> sana ang aking mga pamangkin na may apply din ay makaalis na. At yung mga nag-a-apply pa, at sana gumanda din ang buhay at malakas lagi ang katawan.
Yes po.
Lalo na ang aking asawang masasaktin na. Sana naman eh, huwag laging sutil siya.
<laughs> Yes po. Yun. Sige po, blow your candle. Yay! <laughs> Happy birthday po.
Glowing inside with your love shining through. Thank you for everything you do. I'm glowing inside because of you. Who knows what tomorrow brings? My glowing wings can make me fly. I'll reach and I will touch the sky. Because of you, I'll soar up high. So I must thank you for the glow. I thank you for the joy. Thank you for the love you give to me. I'm glowing, glowing inside with your love shining through. Thank you for everything you do. I'm glowing inside because of you.